Tingnan nyo, kalmado naman si Thunder kapag nga sinasaway natin dito sa mga puppies. Pagkapasok nga ng mga female, pinaiwan nga ni Mother itong si Thunder ngayon kasi nga, kung maaalala ninyo nung nakaraan ay talagang kinagat nga niya yung isang puppy. Pero alam nyo ba, itong si Thunder kahit nga napakakulit nito ay talagang mabait naman siya sa mga puppies. Siguro nga lang ay dahil sa tension, dahil nga malayo, gusto-gusto niyang lapitan, kaya naman gano'n nakagat niya. Kaya nga ngayon napagdesisyon na ni Mother na pagsamahan niya itong si Thunder at ang mga puppy at tingnan niyo, umpisa pa lang talagang tinatalon-talon na niya. Kaya nga ginawa ni Mother, umupo nga lang sila dito at nagpakalma nga lang sila habang kalmado sila. Syempre, kalmado nga rin itong si Thunder. Ang goal nga natin ay sanayin si Thunder na may nakakasama siyang ibang mga puppy. At ito nga, pakinggan nyo kung paano namin sinasaway si Thunder kapag medyo napapalapit na siya sa mga puppies.
No! No! No!
Oo.
No!
Yun, ah, mama!
Natakot ko na, baby.
Ang takot niya. Ay, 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 tinititigan niya eh.
No! No!
Parang gustong anuhin.
Ipapakilala eh.
Uy, sa damit.
Pag hindi ginayan, hindi masasanay.
Oo.
No! Nandun daw sa ato mga
Isa.
At ayun na nga, pumasok yung isa kasi nga natakot talaga siya kay Thunder. Pero kung mapapansin nyo, yung nasa loob na hindi maabot-abot ni Thunder, siya pa talaga yung gustong-gusto niyang puntahan. Habang itong dalawa nga na nasa labas, hindi naman niya pinapansin at talagang dinadaan-daanan lang nga niya. At ngayon nga may tension na naman between Thunder at yung isang puppy na nasa loob. Kaya naman yun yung gustong-gusto niyang kulit-kulitin. Pinakuha nga ulit ni Mother itong puppy at itinry ulit kay Thunder.
No! No! Ay! No! No! Shh! Amoy lang, oh, amoy, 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 oh. Amoy.
Ay, tama, pag nasutsot kayo siya ang takot. Nakatakotin pala yun.
Sabi rin nga ni Mother dahil nga nasa-sense ni Thunder na yung puppy na yun ang takot, kaya naman yun yung palagi niyang kinukulit at talagang halos kagatin pa nga kaya napalo na siya ni Mother. Kasi alam niyo naman ang mga dogs, nakakasense nga sila ng mga feeling. Kaya naman nung na-sense niya na takot itong puppy na to, talagang ito nga lalo yung tinatakot-takot niya. Siyempre, hinimas-himas muna ni Mother itong puppy para nga kumalma siya dahil medyo takot nga siya sa mga pinagagagawa sa kanya ni Thunder. Tingnan niyo nga paghimas ni Mother, talagang bumaliktad pa yung tenga nito. Tawa-tawa nga siya sa kalokohan niya. Andito pa rin nga sa labas itong dalawa, si Tiger at si Brown, habang itong si Thunder talagang pilit niyang pinupuntahan at hinahanap yung isa pang puppy na ipinasok sa loob. O diba, sabi ko naman sa inyo, talagang mabait si Thunder sa mga puppies kasi kung hindi talaga pati itong dalawang to nilafang-lafang na niya. Nakakaloka nga lang talaga kasi kahit nga lapit-lapitan siya ng mga puppy, di niya nga pinapansin at ang gusto lang niyang puntahan at hulihin ay yung isa na natatakot sa kanya. Nung alam nga niya hindi niya malalapitan at makukuha yung isa, inamoy-amoy niya nga lang itong isa pang brown na nandito sa labas. Pero binabalik-balikan pa nga rin itong si Thunder yung puppy na nasa loob. Talagang gustong-gusto niyang kuhanin at lapitan. Maya-maya pa itong si Tiger naman ang inamoy-amoy niya. Ewan ko ba dito, talagang puro amoy-amoy ang ginagawa. Pero alam niya naman ng mga puppies yun yung pagkilala nila. Siguro nga kinikilala ni Thunder itong mga puppies na to kaya inaamoy-amoy niyang pilit. Pero habang nag-aamoy-amoy siya, sinasaway rin nga siya ni Mother kasi alam niya naman baka maya-maya akala natin amoy lang yun pala, kumakagat-kagat na siya. Tinawagan ni Mother itong dalawang puppy para nga lumapit sa kanya at dahil nga doon yung isang puppy na nasa loob talagang lumabas at lumapit rin nga. Kaya naman ito si Thunder tuwang-tuwa at grabe tulo pa talaga yung laway. Ay naku naman si Thunder, talagang grabe ang mga kalokohan sa buhay.
Pero sabi nga ni Mother, kaya nga daw tumutulo-tulo yung laway nitong si Thunder eh dahil nga no inamoy niya itong mga puppies na to, medyo iba nga daw yung amoy.
Pero
Pero ano sa tingin niyo guys, bakit kaya tumutulo yung laway niya? Back to the video, kita niyo naman talagang tinalon-talon nga ni Thunder itong dalawang puppy na nasa labas para lang nga mapuntahan at makita yung isa pang puppy na nasa loob. Diyos ko, kahit ako naliliyo na, talagang paulit-ulit ang sinasabi ko kasi paulit-ulit din naman si Thunder na talagang ang pinapansin lang ay yung puppy na nasa loob.
Diyos ko. Maya-maya
Maya pa nung pinapapasok na nga siya, naku talaga nahirapan nga si Mother sa kanya kasi gustong-gusto niya pa nga talagang pumunta doon sa mga puppies. Dito naman makikita niyo ang difference itong si Thunder tsaka nitong si Hercules. Kasi nga lalabas si Hercules ngayon para mag-run. Kita niyo naman kahit excited siya, talagang inamoy-amoy niya nga lang yung puppy na isa. Kasi kung si Thunder nga pinalabas natin nandito ang mga puppies, talagang sigurado susunggaban niya nga agad to dahil nga sa excitement. Pero ito nga si Hercules somehow kalmado pa rin talaga siya at inamoy-amoy niya nga lang itong mga puppies na to.
Men.
O diba sabi ko naman sa inyo, talagang kita-kita niyo nga ang difference nitong kay Hercules at kay Thunder. Yun nga lang, mukhang na-trauma nga itong isang puppy na to kay Thunder kasi tingnan nyo kahit mabait naman si Hercules, nagpapapasok nga siya at natatakot siya kahit di naman siya inaano ni Hercules. Kaya syempre pinapasok natin siya kasi nga baka ma-stress lang siya dito.
Kiles.
Pero itong isang to at saka si Tiger, grabe ha, brave na brave.